Mga babae sa buhay ni Gerald Anderson na nakarelasyon. Number 1. Farina Runkel, noong 2005 bago pa man pumasok at sumikat si Gerald Anderson ay nakakarelasyon na niya si Farina Runkel. Number 2. Kim Chiu, naging sila noong 2006 hanggang 2010, matatandaan na isang interview, hindi napigil ang maging emotional ni Gerald noon, nang aminin niyang nasaktan niya ang feelings ni Kim, at marami siyang nagawang pagkukulang dito. Number 3. Maja Salvador, naging controversial ang relasyon ng dalawa, dahil inahas umano ni Maja ang best friend niyang si Kim, matatanda ang super close ng dalawa bago pa man maging sila ni Gerald. Number 4. Bea Alonzo, sinasabi ni Bea noon na si Gerald Anderson ang greatest love niya dahil she fall for Gerald Anderson twice. Number 5. Julia Barretto, controversial ang naging relasyon ng dalawa dahil hindi pa man naghiwalay si Gerald at Bea ay naging sila na ni Julia, ngunit tinanggi ito ng dalawa dahil hindi umano si Julia ang dahilan ng kanilang hiwalayan. At ngayon bali-balitang hiwalay na ang dalawa dahil pinagpalit si Julia sa isang volleyball player na si Vanie Gandler. Ayon sa netizens, what comes around goes around.